So guys, so meron tayong ditong microwave oven. Ito guys, oh. Nabuksan ko na to guys. Then pinagawa sa akin, pero hindi naman ako expert nito. So nanood muna ako sa YouTube kung paano gawin itong microwave oven. So ito guys, oh, Whirlpool. Yan guys. So yung model niya is Whirlpool model EV M563. DIY muna tayo. So let's get started guys. So ito yung cord niya. I-test natin kung gagana ba siya. Test natin. Ayan. Then ito, power on. Power on lang natin dito. So wala guys. Ano, wala ring ilaw. Ayan. So right guys, so unang gagawin natin is checkin muna natin yung cord. So kailangan ma-check natin to kung may continuity papuntang fuse. So tingnan natin guys. So ito, check natin guys. So iset pala natin sa times 1. Ayan. Tapos isi-short natin yan. Yan, gumana guys. So hanapin natin yung papuntang fuse. Yan, meron guys. So good. Yung kabila. So dito sa meron din guys. Yan. So okay guys. Good yung cord. So pangalawang test natin is yung fuse. So andito yung fuse. Ito. So wala guys. So wala akong i-short ko. Dapat maganyan siya. So i-test ko dito. So wala po. So yung fuse is busted. Then checkin. Next natin check is yung itong ano, thermal fuse.
So dito sa bandang taas. Ay, ito lang. Check lang natin. So okay guys, gumagana yung thermal fuse. So okay. Bakit siya nagbusted yung fuse? So then i-check natin yung capacitor guys. So ito yung capacitor, yung high voltage capacitor. So bago tayo mag-test nito guys is kailangan nating i-short yung terminal ng high voltage capacitor. So yung gagawin natin is yung long nose. Ito yung pang short natin guys. Ganito lang. Para sigurado tayo guys. Kasi may natitirang voltahe pa dito. So kailangan mas-short natin para mag-discharge. Okay. Then i-check na natin guys. So dapat yun guys. Pag ganito guys, yung palo niya hanggang dulo, malamang shorted tong capacitor guys. Pero hindi pa tayo sure kasi meron siyang diode naka-attach. Yan. Kailangan pagbaliktad walang siyang palo. So meron. So may posibilidad na short yung capacitor or diode guys. Tapos next natin i-check is yung magnetron guys. Ito yung magnetron guys. So ito yung terminal niya. So tanggalin natin yung ito, itong terminal na to para matest natin kung may sira ba talaga siya. So dapat ito guys may reading. Yung dalawang terminal mayroon. Halos magano siya guys. Pero okay na to.
Tapos din i-check natin yung terminal to body ground. Kailangan walang reading to guys. Kung may reading guys, may ano siya, grounded. So meron guys, oh. So grounded yung magnetron niya. Kabilaan to guys, meron. So ito yung posibilidad na nagbabasted yung main fuse. Okay. So para makasigurado tayo, ibaklasin natin yung capacitor. So baklasin na natin guys yung capacitor. Tsaka itong magnetron, baklasin din natin to. So ito na guys, nakuha na natin yung capacitor ito. So yung value niya is 0.88 microfarad. So ito guys. So i-check natin tong high voltage capacitor na ito. Check muna natin to siya. So gagamitan natin ng analog tester. So iset natin muna sa 1K. So ito yung may guhit is positive, ay negative yan, negative. Ba't ganito? So walang reading guys. Pag baliktad meron. Wala rin. Ba't ganun? Ay, kailangan pala guys yun naka malaki yung times 100K. So times 100K guys, para malaman natin kung sira or good yung high voltage diode. Test na natin. So walang reading, good. Kailangan pag baliktad may reading siya para good talaga siya. So meron. So good. Itong kabila.
Ito guys, oh, tingnan nyo guys. So ito, so walang reading. Pag baliktarin nyo guys, kailangan may reading to. Kahit konti lang. Good siya. So good siya guys. So naka-range yan sa times 100 guys. Then itong isang diode na rin to. Dalawang diode nito ah. Kailangan tanggalin natin dito sa mismong capacitor para tama talaga yung reading niya. So ito na guys. So hinang ko lang yung kabilang paa para matest natin. Matest natin ng tama. So kailangan ay ito guys, shorted to guys. Malamang sa malamang shorted. Yun oh. So itong diode na to guys is shorted. So ito sira din tong diode na to. Kasi pag sira yung diode guys, kailangan yung pag-test mo dito, yan, hindi siya papalo. Pagbaliktad mo siya, tsaka siya papalo. So kabilaan pumapalo siya. So sira yung diode. So may nakita na tayo guys, dalawa na, fuse saka yung diode. So next natin gawin is check natin tong high voltage capacitor. So, kailangan, so pag good itong capacitor guys, yung pag-test nito is may magre-reading siya din babalik. So yun ang good. Test natin. So yun guys, bumabalik. Ganon din sa ano, pagbalik rin ganon din siya, bumabalik. So good itong capacitor guys. Ilagay natin sa times 1K lang muna. Test natin. May reading tapos babalik. Oops. Naayos.
So ito guys, ibig sabihin okay ritong capacitor, okay siya. So may dalawang nakuha na tayo guys. Itong diode na to is shorted, tsaka fuse. So itong magnetron guys, tatanggalin natin to. Grounded yung magnetron guys. Yan guys, oh. Check natin, oh. Dapat dito may reading, tama to. Good yan. Dapat sa body ground, kailangan wala siyang reading. So meron, oh. So grounded. So ito guys, natanggal na natin guys. So ito guys, nabaklas na natin. So test natin ulit kung talagang sira ba talaga. So naka X times 1, X1 na to guys. So check natin yung terminal. Short circuit. So ganun talaga guys. So may ground talaga guys, oh. Mayroon talaga guys. Okay. So ito guys. So napanood ko sa YouTube. Bubuksan natin tong magnetron na ito. Dito sa gilid lang daw. Buksan natin to. Matigas. So yan. Buksan na natin guys. Yan oh. So yun siya guys. Ito yung laman ng loob. Paano siya naging grounded siya guys. Itong dalawang puputulin natin tong wire na ito.
Tigas putulin na. Wala akong cutter. Oops. Ayan, putol na. So, try natin i-test kung may grounded pa rin ba. So, test natin guys. Zero talaga yan. So, ito wala nang ground. So, sakit talaga guys. Oh, ito guys, oh. Naka-disconnect na to guys. So, yan ako. So, sakit talaga guys. Yung grounded. Yung kabila lang guys, may grounded. So, yung kabilang terminal lang yung may grounded. So, pati itong kabila, puputulin na rin natin to.
Yan. Putol rin. So yung test natin ulit guys. Itong terminal na to, ground. So wala. Yung isang terminal na to guys, oh. Yan, meron yan. So yan lang talaga. So ayan guys. So ito lang socket na bibili natin guys. Dito papalitan natin socket na to.